Itim ka eh.
Ay, magsabi yan eh.
Kuya!
Ikaw ay sinungaling na duwende ka.
Kuya, ayoko na.
Saan ka nakatira?
Kuya!
Saan? Saan nakatira yan?
Kuya, hindi ko na alam. Hindi ko alam, kuya.
Sagot. Wala kang pakialam sa'yo. Wala kang pakialam.
Kuya!
Alam ko na may minsala ka ng tao eh.
Kuya!
Alam ko na may minsala ka. Ha?
Hindi ko alam ang sasabihin talaga.
Huwag kang mamiminsala ng tao. Alam ko duwende itim ng ano.
Ah!
Duwende itim. Mga magsalta. Duwende itim, hindi.
Ah, hindi ko alam, kuya.
Hindi mo alam.
Talaga hindi ko alam.
Ah, tanggalin mo. Tanggalin mo ang sakit. Tanggalin mo.
Hindi ko alam talaga.
Gusto ko pag alis, wala nang sakit yan, ha?
Ah.
Ha?
Bakit? Ito na pupuntahan.
Gusto ko pag alis mo, wala ka ng sakit, ha? Ha?
Oh.
Sagot. Tatanggalin ang sakit, ha?
Oh, sige.
Sige, tanggalin mo. Alam ko, duwende itim ng ano yan eh. Meron kasi doon sa puno ng mangga. Ano, yung bang mga duwending itim, gusto ba palayasin ko kayo dyan? Ha? Mga duwending itim?
Ah, kuya!
Ha? Ano, ayaw magsalita?
Kuya, hindi ko alam masasabihin ko.
Ha? Anong hindi mo alam? Ayan lang yan, oh. Napakaluwag niyan, oh. Oh, ugay ko lang mo, ugay ko lang, oh. Oh, oh, ganun kaluwag niyan.
Kuya!
Sige, pagpawisan ka.
Kuya!
Tanggalin mo, sakit. Tanggalin mo. Ayaw ko ng, ano eh, ayaw ko ng ganyan ginagawa mo sa tao eh. Ang mga duwending itim yung nandito sa may puno ng mangga eh. Tira kayo ng tira dyan, bago ganyan ang gagawin mo, mamamasa kayo ng bahay. Bago pagkatapos, ang gagawin nyo, pasasakitin nyo ang katawan ng tao, ha? Huwag nyo nang ulitin yan, ha?
Yan yung nasa bambang.
Ha? Huwag nyo nang ulitin, ha? Ano? Nandiyan pa ba ang sakit? Sabihin mo ang totoo.
Wala na. Wala na.
Sabihin mo ang totoo.
Wala na.
Andiyan pa.
Wala na. Hindi na.
Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Ilang araw ginawa sa iyan? Ilang araw?
Kagabi lang. Kagabi lang.
Kagabilaan. Ah, sige, sabihin mo kung hindi na masakit yan, ha?
Kagabi lang.
At pag yan ay hindi na masakit, al masakit ang loko-loko ka, ha?
Ah! Hindi na, kuya.
Alam ko, ikaw eh. Ikaw na loko-loko dyan eh.
Doon yan sa may bambang, sa may mangga.
Ah, ikaw, doon ko. Alam ko, tirahan nyo, doon kami puno ng Miguel Mango.
Kuya!
Nadali din doon sa Emily eh.
Kuya.
Anong kuya, ayan lang yan, oh. Ganun kulog na ginagalaw ko lang yan, oh. Oh, ha?
Ah!
Ginagalaw ko lang yan, ha?
Ayoko na.
Oh, ngayon, ngayon, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggal, oh, sakit.
Kuya.
Ah, masakit na, ah, tanggal na sa tuhod.
Tanggalin mo. Ganun kaluwag niyan, ha?
Wala na.
Ihipan ko lang, ha?
Wala na.
Sakit.
Hmm, lang naihipan ko lang yan, ha?
Ah!
Ha?
Kuya.
Aluwag niya, no?
Ah! Kuya.
Ah, ano, tanggalin mo sakit. Ako nagpaparusa din sa mga ganyan tao. Ay, yung mga taga-ilalim, ilalim naman kayo, okay, ibabaw, ha?
Ah! Ah! Ah!
Ha? Huwag kayo ibabaw, ha?
Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Mamimir mo na lang kayo sa ilalim ng buwan, ha? Ha? Ano, gusto niyo pahirapan ko kayo? Ha? Sige, tanggal ang sakit, lahat. Lahat ng masakit, tanggalin. Tanggalin lahat ng masakit. Tanggal. Okay. Alam ko, alam ko mga ginagawa niyo.
Puro kayo pahirap sa tao. Ha? Sumapahirap kita ng todo?
Ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
Kaya ko na. Nagpahirap ka ng todo-todo, ikaw pahirapan ko ngayon. Ha? Ano? Tanggalin mo ang sakit. Tanggal.
Hindi na.
Tanggalin mo lahat. Ayoko nung may ititira ka dyan, ha? Lahat tanggalin. Sige. Yung mga pasakit mo yan.
Kaso daan.
Oo nga.
Sabi ko, pinaliit mo naman ang daan.
Ha? Ano? Wala na?
Wala na.
Sagot!
Wala na.
Wala na!
Wala na.
Tanggalin ko na ba ito? Alpasan kita, ha?
Ah, ayoko na. Sige, tanggalin mo na.
Alpasan kita, pero huwag ka nang babalik, ha?
Oo. Oo, sige.
Ha?
Oo.
Sigurado ka, wala na sa tuhod mo.
Oo. Hindi na, wala na.
Sigurado ka.
Wala na.
Ayan lang yan, oh.
Ah!
Oh, ha? Ang mga kalokohan nyo sa akin, ha? Ha? Ah, ayan, eh, gano'ng kaluwag niya, no?
Ah!
Ganagalaw lang yan, no? Oh, oh, gano'ng kaluwag.
Ayoko na.
Ah, ayaw ko na.
Ayoko na.
Huwag mo nang ulitin yan, ha?
Hindi na, hindi na.
Ha? Kung papasok sa loob ng bahay, ha?
Oo, hindi na.
Ha?
Hindi na. Hindi na.
Ayo, ako, ano, ako nagbibigay lang sa inyo.
Ah!
Andun kayo. Ano ba siya? Silabang ko kayo roon? Ha?
Ah!
Silabang ko kayo roon?
Hindi, wag.
Ah, log-log eh, oh. Ginaganyan ko lang, kalog-log, oh.
Ah, oo.
Oh. Ha?
Ah!
Ano, sigurado wala sakit.
Oo, wala na.
Huwag ka nang babalik, kailan pa man, ha?
Hindi na, hindi na.
Ha?
Hindi na. Hindi na.
Sigurado ko wala sakit yan.
Ah, wala na.
Ha?
Wala na.
Tinatanawan sa panonood ng T V eh.
Wala na.
Ah, asin ko na to, ha? Huwag ka nang babalik, ha?
Oo. Hindi na. Hindi na babalik.
Ha?
Hindi na.
Hindi na. Ah, sige.
Hindi na.
Kapitbahay.
Pero madaling kausap.
Ah!
Ah.
Ah, pawisan.
Ha?
Dito. Ito. Oh. Ay, tulo luha. Luha pa ako eh.
Tingnan mo, tingnan mo, wala na yan.
Tulo luha, tula pawis. Buti hindi tulo uhog.
Opo, oh.
Hindi ko pala nadala yung bota. I-start ko sana yung motor.
Ayaw mag-video yung ano.
Pwede ka na, magmula ngayon. Ayan, butang ng ano yan eh, si Raul. Yan, din ay lagi nang namamasok
Hirap.
Hirap.
ng bahay.
Bakit?
Sakit pa ba paa mo?
Grabe pawis mo eh.
Ang paa, masakit pa?
Hindi na.
Ah, ba't kanina, sakit na sakit ka dyan? Ha? Kanina, sakit na sakit ka dyan. Ngayon, di masakit. Ah, sipa, paa, tayo. Tayo. Ah, sakit pa?
Hindi na. Ah.
<laughs>
Ako na.
Pawisan eh.
Bakit kaya ano?
Tapang na ito. Para duwending itim yan eh.
Ayaw na magsabi yung duwending itim. Nahuli na yun yan kay anak ni L B.
Duwending itim. Huli ko na yan eh. Kaya yan eh, ayaw magsalita eh. Sa susunod, ibobote ko yan.
Ating kati yung anak ni L B eh.
Ilalagay ko sa bote.
Nanguha raw ng mangga. Pinapanguha ika yung mangga na. Sabing gano'n. Ah, inyo ba? Iyon.
Ano ito?
Inay, natisod lang yung si ano.
Tanim mo ba yun? Sasabihin ko sa duwende, puta na mo, tanim mo yan ha?
Okay na. Okay na.
Paano ka nagkaroon ng mangga?
Baka naman kaya,